Okay, magandang araw mga ka-Supremo naman tayo, no? Supremo naman tayo, magsisingit naman tayo ng motor ngayon, no? So dahil may customer tayo na pabalik-balik na sa gawaan eh hindi makuha-kuha yung sira. So ito ang problema niya, stator coil, kaya hindi kumakarga yung kanyang battery, no? So ito, sunog na yung dalawang magnetic coil niya, no? So yung winding. So ayan mga ka-Supremo, no? So gagamit siya ng aftermarket na stator coil. So ito yung brand Apido. So ayan, ito yung original. So ayan, tapos ito yung kanyang aftermarket, no. So kapag gagamit kayo ng mga ganitong aftermarket, i-check nyo yung color coding nitong socket ng ating pickup coil, no. So ayan. So ito yung color coding niya, no. So kalimitan dito, eh baliktad ang pagkakalagay ng socket, no. So ito yung dito sa pickup coil, no. So yung color coding ng pickup coil, eh, kalimitan sa mga aftermarket, eh baliktad yung kanyang color coding, no. So ipapakita ko sa inyo kung pagkakaiba, no. So ayan, kaya minsan bagong palit na, nagpalit lang ng stator, eh ayaw nang umandar ng unit. So dito ang nagiging problema niyan mga ka-Supremo, no. So ito yung sa original, ipakita ko sa inyo yung color coding. So ito yung color coding, no. So dito sa original, yung blue na may lining na dilaw ay nasa kaliwa, no. So dito sa aftermarket, green ang nakalagay, no, doon sa kaliwa. So baliktad. So pagpapalitin natin yan mga ka-Supremo, no. So yan yung kanyang color coding, baliktad yung pagkakalagay ng color coding ng wire, no. So kaya babaliktad rin natin yan mga ka-Supremo. So kalimitan niyang nangyayari, no. Kaya pagka hindi natin pinansin at basta na lang natin ikinabit at isinalpak doon sa kanyang connector, eh hindi aandar ang unit, no. So mawawala ng kuryente sa ignition coil, no. So yan yung nagiging problema. Kaya ang sasabihin, nagpalit na ng bagong stator, eh ayaw namang umandar, no. So ayan, mga bago na, eh ayaw pang umandar. So ayun yung nagiging problema. Hindi napapansin yung color coding ng wire, no. So kalimitan niya sa mga aftermarket. So ayan, pagpapalitin lang natin yung kanyang socket para magtama yung color coding niya mga kasupremo. Sa motor, eh, walang problema na maglagay kayo ng mga ganitong aftermarket, no? So, kung walang budget, eh, talagang babagsak tayo sa mga aftermarket na pyesa. So, walang problema yan, no? Basta pipili lang kayo ng brand na talagang medyo maganda-ganda, no? So, ayan, pagpalit na natin mga ka-Supremo. So, magkatapat na siya, no? Parehas na. So, yan yung mga kalimitan nagiging problema ng mga aftermarket. Kalimitan ko na i-encounter to sa mga ganitong Supremo, no? So, kaya minsan pag bagong palit ng stator, eh, ayaw namang umandar. So, ayan. Kaya yun yung nagiging problema, yung kanyang color coding ng wire ng pickup coil. So ayan. Tapos lalagyan natin ng grasa tong part ng magneto para dun sa ating gasket, no. So hindi ako nagamit ng gasket maker, grasa lang. Kasi bago naman yung ating ilalagay na gasket, no. Dahil linggo ngayon, eh wala akong mabilhan ng original. So dun na ulit tayo sa aftermarket na gasket na pwede naman, walang problema dyan. So ayan. Pero much better pa rin yung mga gumagamit ng mga original parts, no. So tatangkilikin natin yung mga original parts. So ayan mga kabajaj, no? Mga kasupremo. So ayan, ito yung luma niya, nasunog na yung kanyang coil, no. So dito, ang binili niya ay yung Apido brand na aftermarket na stator coil. So walang problema dyan. Choice naman ninyo yan, no? Choice ni customer yan. Kung dun siya masaya, eh gagawin na lang natin, no. So ayan mga ka-supremo. So sa Bajaj, eh talagang pinoprovide ko na genuine parts ang ating ilalagay, no. So ayan mga ka-supremo. So sasara na natin tapos papaandarin natin. Tapos i-check natin kung magcha-charge na, no. So ayan. Kasi ang reklamo ni customer dito, eh nakailang balik na siya sa gawaan, eh ang problema hindi din nagcha-charge yung kanyang battery, no. So pinalitan na daw ng bagong battery, eh ganun pa rin. So hindi na tester yung kanyang charging system kung okay pa ba, no. So kalimitan naman sa Supremo yung mga ganito nangyayari. Kapag ka hindi nagcha-charge ng battery, eh siyempre ugali natin mag-test ng ating stator coil. Dahil kalimitan, eh stator coil ang nagiging problema sa mga ganitong model ng motor na TMX Supremo 150, no, Honda. So yan yung nagiging problema, stator coil, no. So ayan, malapit na natin matapos. Tapos papaandarin natin yung unit. Tapos i-check natin, papaandarin natin ng mga ilang minuto kung magcha-charge na ba yung kanyang battery, no. Okay, ayan mga kasupremo, no. So kung mapapansin nyo, magkatapat na yung kanyang color coding, no. So yan yung binago natin. So yan yung nagiging problema ng mga Supremo kapag nagpalit lang ng stator, eh ayaw nang umandar ang unit. So yan yung problema, yung color coding na hindi magkatapat. So ganyan ang nangyayari kapag mga aftermarket yung ating ginamit na parts, no. So walang problema naman doon. So choice naman ng customer natin yan. So isiningit lang nga pala natin to dahil naawa na ako dun sa ating customer. Nagbakawa na na baka pwedeng isingit na, no. Kasi pabalik-balik lang siya dun sa gawaan, eh walang nagiging magandang resulta, no. So ayan mga kasupremo, no.
So kahit marami tayong gawang Bajaj RE at TVS, so siningit muna natin saglit to. So dahil nakakaawa naman si customer, nagagastusan lang, eh walang nagiging maganda resulta yung kanyang ipinapagawa. So ayan yung kanyang concern sa atin, no? So ayan mga ka-Supremo. Dati naman talaga akong gumagawa ng mga ganitong tricycle motor. So tinigilan ko lang nung pumasok na ang ating Bajaj RE, no? So nagsisingit lang tayo ng mga ganito. So ayan, papaandarin natin tapos padyak muna para mag-charge yung kanyang battery dahil lobat na lobat. So ayan mga ka-Supremo, no? Okay, ayan mga ka-Supremo, no? So pinandar na natin yung unit, no? So bali maghihintay lang tayo ng mga ilang minuto para mag-charge yung battery, para matest natin kung gagana na ang kanyang push button, no? So ayan yung ating project ngayon na isiningit lang natin, tricycle na TMX Supremo 150, no? So medyo nagmakaawa na sa atin yung customer dahil pabalik-balik lang siya dun sa pinagpapagawa niya, eh walang magandang resulta, no? Hanggang sa pinapalitan sa kanya ng bagong battery, eh ganun pa rin, nalubat pa rin, no? So kapag ka ganito mga TMX Supremo ang inyong problema at TMX Supremo ang inyong unit at naglolobat ang battery, so syempre gagamit kayo ng mga tester, no? Itetest nyo ang charging system niya bago kayo magpalit ng parts. So ayan mga ka-Supremo, no? So, pinapaandar natin ng mga ilang minuto para matest natin kung magcha-charge na ba yung battery niya at gagana na ang kanyang push start, no? So ayan mga ka-Supremo. So yan yung mga simpleng tips o technique, no, mga ka-Supremo, kapag ka ganito ang unit nyo. So ito yung kanyang stator coil, original pa rin, no? So sunog na yung dalawang lighting coil niya, magnetic coil, no? So kaya hindi nagcha-charge yung battery, yan yung naging problema. So sakit naman ng mga TMX Supremo to mga ka-Supremo. So laging stator coil ang nagiging problema, no? So original pa to. So ang original to, alam ko umaabot ng 3,000 mahigit, no? So yung mga aftermarket, so alam ko mga 1,000 plus lang o 1,000, no? So wala namang problema doon. So ayan mga ka-Supremo, no? Pinapaandar lang muna natin. Tapos papa-start natin kung sa push start ay gagana na. Ayan natin mga guys. Wala, mahina. Wala charge. Okay, mga Supremo, tatry natin yung push button. So wala pa rin, kulang pa rin sa charge, no? Papaandarin muna natin sa kick. So Okay, ayan mga kasupremo, no? So, nag-charge na yung battery niya, no?
Ayan, nag-charge na.
So, ayan yung mga simpleng tips tungkol dito sa mga ganitong motor, no? Supremo TMX 150, no?
Ito ba, ito ba?
So, okay na, nag-charge na yung kanyang battery, gumana na sa push button. So, ayan mga kasupremo, no?
Ayun, ubos na. <laughs>